Asan po yung mga kagawad? Siya pati si Kapitana po ay kasama. Group picture po kayo. Group picture. Okay, ready? And, sige po. O, si Poinciana ay tatakpan na po. Curve po kayo, curve. Curve. Okay, ready? And, one, two, three, and, S K, sama ka po.
Mamon? Wala yata.
S K, sama ka sa taas.
Wala ang Duy Donut,
Okay, sige, sama ka sa... Ah, okay, later na.
Ocho, Laba, Pujibar.
Maraming salamat po. Okay. At bababa na po ang mga kagawad, sina Kapitana, at sama-sama po yung lahat na nakatanggap na kandidata.
Mamon lang. Sige.
Okay, sa harap po uli kayo mga candidates.
Ano?
Sa harap po uli, kasama yung certificate.
Wala na.
Okay, ready?
Mentos.
Oh, magbibigay po ng espasyo sa ano? Ready? And one, two, three. Salamat po. Balik na po kayo at tayo po ay sa
Kuya, ano si Cherry mo diyan?
Pwede, ah, pwede, ah, Piattos,
awarding na po for the minor
Piattos na lang.
Lomba, ilan?
award.
Isa.
Huh?
Tsaka may ano pa, may soft drinks.
Ano sa
Oh.
yung sa ganito?
Mismo. Oh, malamig.
Oo. Isa.
Sino po ang pinaka-bet ninyo para
Wala wala ko
Kuya!
po sa ating
Ikaw, gawin.
Sito. Kuya, sa akin sito.
Si Tito.
People Choice Award? Ito po yung pinakamaraming likes through F B po ng Barangay
Kakala ko pala siya mag... Hindi ko lang siya narinig mag-host.
Ay, siya ito.
Bakong.
Magkano lang ang ano na
Sino po kaya ating People Choice Award ang napusuan ng ating madlang person?
Ay, mura lang. Sa kami nagpipili.
Pag tinawag ko ang iyong, pang ang iyong number, lalapit ka sa unahan kasama ang iyong kagawad, si Kapitana,
Pipilit ko pa lang. Magkaiba po ito.
Ha?
Ako po magbabayad.
at kung sino pong uh, pwede po uh, judge na
Ah, sige.
Kuya, tsaka nga isang Hansel.
pwede pong mag-award.
Ay, ito na lang pita kaya.
Tita.
Ang ating pong People Choice Award ay number,
twenty-three, forty-three, fifty-one.
candidate number five.
forty-nine.
Inayaan po ang S K Council or sino pong pwedeng mag-aabot.
Sa'yo.
Tsaka po isang camel. May Scarly ba?
Meron. eighteen fifty-six.
Si Kapitana po sa taas na lamang. Ano po, para po ayan, sa
Okay, sayaw na.
twenty-six.
kaniya. Malapit po si Kapitana. Ayan. Picture naman ang uh, ano ni Kapitana.
thirty.
Oh, sa kalapit po ng candidate. Okay. Sige po, ready, and one, two, three, smile.
Next award, Miss Photogenic. Sino po sa anak po sa yung Miss Photogenic?
Huwag na lang ako talaga pupunta na to.
Talaga namang ang kanilang ganda ay uh, lahat po sila ay magaganda. Yan sa aking mga anak-anakan, kay uh, Sir Paul, kay Anak Eto, Anak Jerome, shout out. Yan sa aking mga little moments. Ating Miss, uh, Missus Photogenic ay none other than candidate number. Sige po, compress po kayong lahat. Sa may gitna po, si, uh, yan. Salamat po. Sige po. Okay, ready? And pabigay po ako ng uh, award. And one, one, two, three. Salamat po. Our next judge is uh, Madam Giselle Anna Cuento. Ay, po kayo nagsibabaan. Doon lang po kayo sa taas.
Kay Gcash.
<laughs> Para po di na po kayo baba at taas. May isa pa pong judge. Po. Kagawad. Okay, ready? And one, two, three. And uh, ang ating pong P P S K, none other than Sir Tim Borreo. Congratulations po for passing the letter exam. Aking naangat din na sa likod ko, may senyalis na. Paumaga na. Ay dapat na tagil-awan. <laughs> Joke lang po. Okay, ready? And one, two, three, and ating lahat po ng judges. Ay, isa pa daw po. Yung po tatlong judges po natin. Akin po, para po sa taas. Ay, ating tabulator, six digit, akin po sa taas. Ah, okay na daw po. Ako po ay makikisuyo na lamang kay, uh, kay pasintabi po. Ako ay one, two, three lang. Tatatlo ang judge natin.
Carlo.
Ano po? Ah, pitong tanong. Nasa iyo na po yung tanong. Ah, okay po. Ah, number seven po. Ha? Ah, tama po. Yung sa tanong po naka-ready, doon niyo po ibabase. So, kayo na po bahala sa Pag-judge. Uh, okay. Ano po? Ah, hindi, okay lang. Ah, meron ba kayong ano? Okay. Tama ba ako? Baka ako medyo nagkamali. Ah, binabanas na kayo. Okay. Sige po. Pa-check na lang po yung mga tapos ng uh, sagutin na tanong.
Hello, hello. Okay, ah, magandang gabi sa inyo. Candidate number one. So, ito ang aking katanungan. Para sa iyo, ano ang pagiging isang ina, nanay o mama?
Magandang gabi po sa ating lahat. Para po sa akin, ang pagiging isang ina ang siyang pinipili ko sapagkat ito ang naging tunay at kauna-unahang kaalaman ng bawat tao, ang pagiging isang nanay. Ang mama ay binigyang buhay lang ng iilan sa atin. Pero ang nanay, iyon talagang pinagmulan ng simula ng mga tao at ng lahat ng tao sa mundo. Karamihan sa atin, lahat ay nanay ang pinagmulan dahil ang isang ina ay nagmumula sa isang nanay. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat po. O, di ba, pag tahimik at kayo nakikinig, nakakasagot ng maayos ang mga kandidata. Yan. Okay. Kailangan po dito ng witty answer. Naghihintay na po tayo na tayo mag-party-party hanggang magdamagan. Ang alak po ay ilagay sa tiyan, hindi kung saan. Hani po, good luck po sa ating pong uh, makatanggap uh, ng ating mga awards. And salamat sa ating tabulator, si uh, S K Jet ng Barangay Pinas. Yan, ako po ay nagiging M C rin po nila pag may mga pagganap. Okay. Ang ating pong Best in Production Number ay paready po ako ng, uh, ayan, sinakapitana po ay dito na po sa taas. Yung pong, uh, at uh, isa po sa judges, uh, Sir uh, A B Martin. Salamat po. Ah, si Kapitan po. Opo, pasuyo po ako. Muli po, ako po ay M C lamang. Wala magchat-chat sa akin, magtatanong bakit po iyon. Hani po, ako po'y tagapagpadaloy lamang ng pasinaya. Tatlo po ang ating judges, lahat po yun ay professionals. God bless po sa aking mga anak-anakan. <laughs> Yan. Kay Nana Cabalor, God bless. Ganon. Hey, mga may